Grabe guys, tignan nyo, may buyer nga pala ako ng big bike ko. Kaso nga lang, nag-uusap pa kami. <laughs> Eto si pare oh. Teka, paano ba lumabas? Uy, grabe, ang ganda naman ng big bike niya. Anong klaseng motor yan? Ah, Yamaha pala. Oh, mean, Yamaha R one, pero yung ano niya, yung rims niya, nakaano siya guys. Tignan nyo, hindi siya naka-mags. <laughs> Ni anti-concept. <laughs> Eto nga pala, pinagdi-display nila yung mga motor nila dito, mga tropa. At ito yung sa atin, yung sa gitna. Ayos! Diba guys, meron din kayong motor, i-display nyo rin dito kasama namin. At syempre, huwag nyo kalimutang i-like ang video para makatabi kita. Ayun, nung katulad nito ni pare, katabi ko siya. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe para pwede ko kayong pasubukin itong big bike kong H two na Kawasaki Ninja. <laughs> Mag-usap-usap pala nga kami muna dito ni pare. Ito, meron kasi kaming pinag-uusapan tungkol sa pagbili ng big bike. Nga pala, ito nga pala yung kanyang motor. Pero kanina may nilabas siya na mas malupit pa dito. Ayun yung bala ko sanang bilhin. <laughs> Kaso nga lang guys, sa pag-usapan namin, eh konti pa lang yung pera ko. <laughs> Konti pa lang yung pera ko pare. Pasensya ka na. Ayan boy, oh, sabi ko sa kanya, napakaganda ng big bike niya. Kaso nga lang, ang pera ko twelve thousand pa lang. Eh teka, paano kaya to? Pero wait lang boy, grabe ang haba pala ng gulong nito ng big bike ni pare, yung Ninja rin. Wow, ang astig. <laughs> Napakayaman siguro nito. Teka, vlogger pala to eh. May nagbablog dito guys, tignan nyo. Meron siyang GoPro. <laughs> Sundan kaya natin to si pare. Pare, susundan kita. Grabe ang astig ng mga motor mo. Tignan nyo guys, naka R one siya na ano, customized pang drag race. Grabe, napakayaman na itong mga taong kasama ko. <laughs> Ang gaganda ng mga motor. Sana all. Ayun guys, so grabe, sinabihan ko siya na napakaganda ng big bike niya. Talaga kasing ano eh, tignan nyo naman oh, napakahaba. Parang ano, customized na siya no, pang drag race. Eto, inaya ko nga pala sila mag-rides. Kahit ano lang guys, chill ride lang. Tignan natin kung sasama sila. Tara mga par. Grabe, ganda talaga ng motor nito. Grabe guys, sobrang V I P pala talaga nito. Tignan nyo, meron siyang H two R na carbon. Grabe, napakamahal pa naman yan. Napakastig. Hinarada niya dito. Napakabangis. Sana makasama ko siya sa rides. Rides tayo pre. Pangarap ko talagang makasama ang mga ganyang klaseng big bike eh. Tignan nyo naman, carbon load oh, na H two R. Tas napakahaba pa. Talagang V I P na V I P si pare. Grabe guys, ito guys, sinabihan niya ako, parinig niya daw sa akin. Ayun oh, grabe lupit. Uy, what? Ang lakas naman ng tunog na yun boy. Uy, ano yan? <laughs> Grabe, tamaan ako niyan pare ah. Easyan mo lang, huwag masyadong malakas. Ayan guys, sinabihan ko na siya na baka pwede kong subukan yan sa kalsada. Eh, H two lang kasi yung akin, kanya H two R na carbon.
Pang drag pa kasi napakahaba oh. Tignan nyo naman. Patry ako pre, sige na. Kaso bawal nga pala guys, makikipag-rides na lang ako sa kanya no. Tara pare, rides tayo, dali dali. H two tapos carbon na H two. Let's go. <laughs> Eto guys, sumama na siya. Tara, let's go pare. Rides na kami na itong H two R na to. Let's go, let's go. Sunod ka na sa akin dito boy. Ayun guys oh, masyado daw mabilis yung ano niya, yung motor niya. Kaya medyo cruising lang kami nito ni pare. Ay no, hindi niya masyadong ididiin yung throttle. Baka si maiwan ako eh. <laughs> Ayun, uy, papakitaan ko siya ng ano, apoy. Whoops. <laughs> Bombet. Uy, ang lakas naman ng apoy niyan. <laughs> Grabe, may sumasama pa sa aming iso. <laughs> Let's go, let's go pare. Tara, bilisan mo ng konti. Huwag mo lang masyadong didiinan. Baka mamaya maiwan ako eh. <laughs> Ayun oh, grabe guys. Testing mo akong iwan pare. Oh, bibilisan konti guys. Tingnan natin kung makakahabol siya. Kasi alam ko namang hindi niya mapipigilan dinan ang throttle. Kaso nga lang, liliko pala kami. Tara, liko muna tayo dito par. Liko tayo dito sa may kaliwa. Oh par, tara ito, dire-diretso to. Oh, diinan mo na. <laughs> Nag-ride kami ng pangarap kong H two R Carbon. Grabe guys. Ayan oh. Oh, habulin mo ako dito par. <laughs> Ano, bumengkong ka dito. Uy, teka, naiwan ako mga tropa. Nandito na kami sa may pinaka-tunnel. Ano par, kamusta? Mag-iingay kami dito sa may tunnel oh. Ug. <laughs> Let's go. Grabe, napakasarap kasama na itong H two. Uy, grabe ang angas naman ng tunog na yun. Napakalakas. <laughs> Eto nga pala guys, nakita kami ng kapihan neto ni pare. Syempre, stop over muna kami. <laughs> Tara, park muna natin dito. Yun no, grabe, kasama ko mag-rides tong ano, naka H two R na carbon lodi, tapos H two. <laughs> Pangarap na pangarap ko magkaroon ng ganun eh. Kaya okay lang kahit wala ako nun. Basta, nakasama ko naman siyang mag-rides. Teka, ito meron dito mga kapiyan no. Wait lang, kaso nga lang sarado ata boy. Nako, sarado yung kapiyan dito sa may loob pare. Sana pare, binablog mo to ah. Nakablog kasi si pare, ayun oh. Tignan nyo naman guys. <laughs> Ang angas. Teka, pwede ba akong patry nito? Kaso nga lang may settings nga pala ngayon na naglolo ko. Hindi daw pwedeng makitry ng mga ibang motor so hindi natin kakilala. Eto guys, dahil nandito naman na kami, eh teka, sinuggest ko nga pala sa kanya na baka pwedeng pabombet. Narinig naman ang napakalakas na apoy. Uhuy, grabe. Iba-ibang tunog pala yung nalabas dito sa kanya. <laughs> Napakabangis talaga ng H two niya boy. <laughs> Tingnan nyo, rumarat to. Grabe, napakaganda talaga boy. Salamat pare ha. So yun mga tropa, tapos na nga pala kami magtambay-tambay neto ni pare no. So maghiwalay na rin kami mamaya. Tsaka kasi medyo malayo pa yung pupuntahan niya. So ako dito-dito na lang magbebengkong. Let's go!
So yan guys, nagkahiwalay na nga pala kami nung kasama kong nag-rides na naka H two R na carbon, no? Eh, may gagawin pa daw kasi siya mamaya. Eh ako naman boy, eh nandito lang ako sa may playground. <laughs> Wala akong kalaro. <laughs> Ito nga, inakit ko na nga to guys, oh. Tsaka susubukan ko pala yung padulasan. Samahan nyo naman ako maglaro dito sa playground guys, dali! <laughs> Para naman may kasama ako dito magsaya-saya. Ay no, papadulas ako dyan, oh. Teka, ba't di ako makaakyat? <laughs> Sira ata to guys ah. Nako. <laughs> Ba't hindi naman ako umupo? Nakatayo lang ako guys. Dapat naka ano eh, nakaupo para i-slide talaga. O di kaya dito na lang muna ako sa may siso. Oh no, ang lungkot-lungkot, walang kalaro. I-like mo ang video kung gusto mo akong samahan. Dali, diyan ka sa may kabilang upuan, no. <laughs> Pero wait lang, maglalabas muna ako ng big bike. Labas muna natin yung pinaayos natin kanina na H two. Ayan oh, hindi nga lang siya carbon. <laughs> Tara, punta muna tayo dun sa may dealership. Tignan natin kung may mga tropa dun. Eh, no, umaapoy na pala yan, sir. Ayun, uy, kaso hindi pa malakas. Kailangan natin mag-ipon ng pera para mapaapoy natin yan mga tropa. <laughs> Let's go, let's go. Dito muna tayo. Check natin kung yung mga libreng perang pinamimigay. Teka, anong big bike na ito ni pare? What? <laughs> Naka R three siya guys. Medyo mahina lang tong big bike na to eh. Pero ayos na rin. <laughs> Pupuntahan ko nga muna sa may racing yung mga kalaban nating tropa dun para makakompleto tayo ng pera. Uy, akin na yan tol. <laughs> Isoli mo yung motor ko. <laughs> Binobombitan mo yung may-ari ha. Ikaw ha, pasaway ha. <laughs> Tara guys, dalian natin. Punta muna tayo dun sa may drag race at kumumpleto tayo ng pera, no? Para naman may pampaayos tayo sa tambutso kasi papalakasin ko yung apoy. Medyo mahina pa kasi yung apoy nito mga tropa. Dapat mas malakas. Kaya tara, let's go. Haharurutin ko na to. Ay no, grabe yung first person no. Uy, hataw guys, ang tulin. Pang. Oh, bengkong tayo. First person para parang totoo tayo nagmamaneho ng motor eh, no. Uy, grabe ang tulin. Oh no, napakabilis. <laughs> Hoy, sumobra tayo guys. Nako, nahilo-hilo ako dun ah. Buti na lang guys, eh rumampa tayo no. <laughs> Muntik na akong bumalentong dun. Tara tara, pagpapatuloy ko muna yung paglalakbay natin papunta ron mga tropa. Let's go. Uy, nagdrip pa nga. Oh no. Yun, sa wakas, nakarating na rin ako dito malapit sa may racetrack. <laughs> May mga kalaro ba tayo? Ayun, meron tayong mga kalaro dito. Ayan oh, tignan nyo. Naka-ninja yata siya guys. Uy, wait lang. Si Dokling pala ito eh. Oy, Dokling, ikaw pala yan boy.
Oy, idol, ako nga to. Galing ako ibang bansa.
Uy, galing kang ibang bansa. Kaya naman pala may suot-suot kang sombrero eh. <laughs> Siguro parang foreigner ka dito sa atin.
Oh, idol, eh kasi pinagawa ko yung aking motor na big bike na Ninja.
Uy, pinagawa mo? Teka, ano naman pinaayos mo dito? Tsaka mukha namang mabilis to ah, bakit may kailangan ka pang ipaayos?
Idol, napanood ko kasi, pinapalitan nila yung tambutso, lumalakas yung apoy.
Ah, ayun ba? Dokling, alam ko kung paano mo magagawa yun.
Eh, paano yun, idol?
Eh syempre, kailangan mo lang dalhin dun sa may talyer. Eh sila nang bahala. I-upgrade mo lang naman ang mga parts dun, yung pampabilis at At automatic na yon na magkakaroon ng apoy na mas malakas depende sa pera na binili mo.
Ah, ganun ba, idol? Eh kaso konti pa lang pera ko eh.
At <laughs> hindi palang pera mo. Eh, sa akin eighteen thousand na. Mag-iipon din na oh. Tara, mag-racing-racing muna tayo dun sa may drag race para makakompleto tayo ng pera.
Sige, idol, tara.
Tara guys, tara guys, sakay muna tayo dito. Kailangan kasi natin kumumpleto ng maraming pera eh, para naman makapag-upgrade tayo ng tambutso. Gusto ko kasi yung ganitong apoy oh. Ay, hindi pala yan, mahina pa yan. Gusto ko yung malakas talaga, yung lumalabas. <laughs> Tara, punta tayo dito, Dokling, dalihan mo. Eh, kalalabanan ko nga muna to. Meron yata ditong H two. Uy, grabe, anong kalaban ko? H two na ano, kalansa yung gulong. Nako, papalagan ko yan guys. Let's go. Mabilis kaya siya? Oops, hindi yata siya matulin. Ay no, naunahan ko siya guys. Oh. What? Iwan ka sa akin, boy. <laughs> Ayan oh, hindi na siya makakasunod sa akin. Diyan ka na lang, what? Ang tulin naman ng motor nun. Oh no! Grabe, natalo tayo mga tropa. Second lang tayo. Inuunduls pa naman ang gulong ko. Oh. Ay, nagdi-drip, nagdi-drip, nagdi-drip. Ups, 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 ups. Grabe, second tayo. Ang bilis naman ng motor niya. Anong klase yun? Parehas lang naman kami ng big bike ah. H two din yung kanya. Siguro in-upgrade niya na yung kanya o di kaya nagpalit siya ng gulong na maliit. Tara, tanungin nga natin at silipin natin kung anong ginawa niya sa motor niya. Parehas naman kami, natalo pa rin ako. Paano nangyari yun? Eto guys, so tignan nyo. Wait nga lang, silipin nga muna natin yung motor niya. Bakit tayo natalo? H two din naman yung sa'yo pare ah. Ba't ang bilis ng sa'yo? Siguro dahil pinalitan mo ng gulong na maliit. Aba, ang daya mo pare ah. Pero wait lang, subukan pa nga natin ulit guys kung matatalo natin siya. Baka nagkamali lang kasi ko. Tara, tara, testing natin to. Pangalawang beses, babawian kita par. Ito guys, pangalawang beses. Tatlo na kami kasama si paring Dokling. <laughs> Let's go, let's go! You know, whoops. Oh, ano nangyari dun? Hindi siya umandar. Pagkakataon ko na to para manalo. Ayun oh, grabe, napakatulin ko boy oh. Seryosong seryoso yung mukha oh. Mang, hindi mo na ako maabutan dito, boy. <laughs> Haha. Ayan guys, sigurado sure win na to, no? Easy money tayo, guys. Ops, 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 ops. Downshift, downshift, talon. <laughs> Nice, nanalo din sa wakas. Buti na lang nanalo, kaso bumalentong yung big bike ko. Ayun, no, kita yung tambutso. Tara, tara, wait lang. Si Dokling andito na rin. Dokling!
Idol, panalo ka.
Kaya nga eh. Eh, paano ba naman kasi yung kalaban ko? Eh, hindi naman siya gumalaw. Buti na lang. Eh, tignan mo, nakakompleto tuloy ako ng thirty thousand.
Nice one, idol. Mapapagawa mo na ba yung ano mo, motor?
Hindi pa, Dokling eh. Kulang pa yata to. Siguro papatagalin ko muna, tayo muna mag-racing.
Sige, idol, hanggang sa makompleto mo na ang pera.
Ayun mga tropa, racing-racing muna kami hanggang sa dumami ang pera, no? Para papaayos ko ang H two natin. Para umaapoy ng mas malangas. Tara tara!
So eto guys, nakakompleto na nga pala ako ng naipon kong pera. Kasama ko si Dokling, magpapakustomize na kami para lumakas lalo ay itong aking H two. Para pag nakasama ko mag-rides ulit yung carbon na H two R, eh makakasabay na ako. Ayun o, bug, mag-iiba to mamaya. Dokling, check mo yung aking usok. Ay, yung apoy pala. Tignan mo. Diba hindi pa masyadong malakas? Ah, ayan o. Hindi pa masyadong malakas.
Kaya nga idol eh, palakasin mo na yan. Di ba may pera ka naman na?
Oo, kompleto na yung pera ko. Ipapa-upgrade ko na to, Dokling. Para kapag nakita ko ulit yung nakasama ko mag-rides kanina, eh makakahabol na ako. Parehas na kami ng apoy na malakas lumalabas sa tambutso.
Sige na idol, pasok mo na yan doon.
Sige, sige paring Dokling. Tara guys, tara guys, pasok muna natin to dito. Kasi kailangan namin tong ipa-customize. <laughs> Hoy Dokling, yung motor mo nandoon lang yan ha. Baka mawala. Tara tara, pasok natin dito mga tropa. Tapos syempre, isampa natin. Para yung mga mekaniko di mahihirapan. May ilaw ba to? Alam ko may ilaw to eh. Naku, sira ata yung ilaw. Ano ba umiilaw? Tara, yan na nga natin. Basta may isampa ko na to dito. Oy, kaya ano mo yan tol? Yun, preno. Nice. Okay na to guys. Nakasampa na yung ating H two. Papagawa na kita. Eto na guys, mamimili na tayo kung ano yung papalakasin natin. At dahil kailangan natin palakasin ng apoy, eto yung level six. Para lumakas na yung apoy. Tara, bili na natin yung level six. Kaso bakit ayaw mabili? Ay, eto pala, kailangan pa lang natin pindutin to. Yun, nabili ko na guys. Teka, may pera pa ba tayo? Baka pwede pa tayong bumili. Etong mahal pala. Nagkakahalaga pala ng ano, twenty-seven thousand. Sige, try nga natin bilhin yan level four. Ayan guys, binili ko na. Ubus ang pera. Excited na ako makita kung ano yung kinalabasan. Si Dokling eh no. <laughs> Magpapagawa rin ata siya mga tropa. Tara, ilabas na natin tong big bike natin. Excited na ako. Tara, atras muna tayo. Mamaya ako na ipapakita sa'yo kung ano nangyari mga tropa. Para magulat kayo kung lumakas nga ba talaga ang apoy o hindi. <laughs> Eh kasi kung hindi lumakas, sayang naman yung pinaayos natin no. Tara, tara, testingin natin to. Ay Dokling, tara na dito boy. Wait nga lang, ako nga muna, susubukan ko nga. Tingnan natin guys ha. Uy, what? Hindi naman lumakas yung apoy. Sayang yung pampagawa ko. Ganun pa rin. <laughs> Wala, lugi ko dun ah. Nako, Dokling, sayang pampagawa. Meron na lang akong thirteen thousand, hindi lumakas yung apoy.
Idol, ano nangyari?
Wala, Dokling, ganun pa rin. Hindi nagiba yung apoy eh.
Oh idol, baka peke yung mekanikong gumawa sa'yo.
Oh, hindi ko alam. Ikaw nga, testing mo.
Sige idol.
Sige, testing mo na dali. So ito mga tropa, testing natin ko siya. Wala, ganun pa rin yung apoy. Hayaan mo na nga. Sa susunod ko na lang aayusin yan. At least nakasama ko yung H two R Carbon. So dito ko muna tatapusin ng video. Huwag nyo kalimutang i-like at i-subscribe para makasali ka rin sa raids namin, okay? Let's go!